Gobyerno natalana nga magdeklarar sang food security emergency sa pungsod bangod sa padayon nga pagtaas ang presyo sang bugas. NFA magapangbakal sang humay nga maani sa mga mangunguma. Si Zen Kilantang Sasa nakatutok.
Plano nga magdeklarar ang Department of Agriculture sang food security emergency matapos makabaton sang rekomendasyon sang National Price Coordinating Council bangod sang padayon nga pagsaka sang presyo sang bugas. Sa tion nga madeklarar na ang stock sang National Food Authority ang mahimo mabaligya sang NFA sa mga local government unit sang 38 pesos kada kilo ang regular rice. 33 pesos per kilo ang manuglaon pa lang nga bugas kag 29 pesos per kilo naman ang laon nga bugas.
Once na meron ng emergency, lalapit na ho kami sa ating mga local government units para alamin kung gusto ho nila or are they interested na magbenta ho ng NFA rice.
Bangod sini, mabuhinan man ang rice stock sa mga warehouse ng NFA kag madamo pa nga mga local farmer ang sarang nga makabaligya sang ila palay sa NFA. Apang pila ka mga mangunguma ang nagapang-alang-alang nga magbaligya sang ila produkto sa NFA bangod sa malawig nga proseso. Dugang pa ang gasto sa transportasyon.
Dry ilang bi ginapangita kung semi-dry. Ti imo ya ay ka man buladan, di ba? Ti siyempre kuan gina iya eh. Budlay sa mangunguma eh. Lain niya sa private nga pag tapos harvest, kuha na yun. Kuha mo man imo kwarta.
Diri sa Pavia Public Market, nagabili sa 48 pesos tubtob 54 pesos ang kilo sang local rice, samtang 55 pesos naman ang kilo sang imported rice. Sa pihak sini, may pila ka mga konsumidor nga hindi komporme sa NFA rice, bisan pa nga barato ini nga igabaligya sa publiko. Kaangay ni Gemma nga hindi makasaho sang NFA rice, pero aminado nga makabulig ini sa mga pigado.
Pero okay man ay sa mga wala-wala gid bala bakal ti okay man na makabulig man.
So ang problema da kon mabakal sila sa NFA nga bugas. Kay bisan ini gani ginawa man nila kapili do diskumpiyado pa sila kapin pa kung NFA na gid.
Nagpasalig naman ang NFA nga kalidad ang stock kag manami nga sahi sang bugas bangod sang maid-id nga proseso sa pagbakal sang humay sa mga mangunguma.
We qualify ho yung ating mga palay na binibili sa ating mga farmers para at the end of the day, pag milled rice na ho to, maganda ho siya.
Nagalibot na subong ang NFA 6 sa mga probinsya sa Western Visayas agud kumbinsihon ang mga LGU nga magbakal sang NFA rice nga igabaligya sa mga konsumidor sa mas barato nga presyo. Upod kay Cirilo Randuque, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.